So ngayon, tayo ay merong babasahing isang maikling kwento. Pero bago tayo magpatuloy sa ating babasahing maikling kwento, ay talakayin natin ano ba ang maikling kwento. So ang maikling kwento ay isang maikling salaysay na naglalaman ng isang kwentong may mahalagang pangyayari. Ito rin ay nagpapakita ng tinatawag nating kakintalan. So ang maikling kwento po, ito po ay mula mismo sa salitang maikling kwento, ito po ay maikli lamang. So ito ay matatapos mong basahin sa isang upuan lamang. Gayun din, ito ay nag-iiwan ng tinatawag nating kakintalan. Kapag sinabi nating kakintalan, ito ay aral o mensahe na tumitimo o naiiwan sa mga mambabasa o manonood. So iyon po ay isa sa mga katangian ng maikling kwento. Okay. So ang maikling kwentong ating babasahin ngayon ay pinamagatang Habilin ng Isang Ina, pero nasaan na si Magdalena? Okay. Ipapakilala ko muna ang sumulat ng Habilin ng Isang Ina na si Magdalena G. Jalandoni. So si Magdalena G. Jalandoni, siya ay tinaguriang The Grand Dame of Hiligaynon Literature. Okay. Siya ay tinaguriang The Grand Dame of Literature, of Hiligaynon Literature dahil sa kanyang angking kahusayan sa pagsulat. So napakalaki ng kanyang ambag sa panitikan ng Kabisayaan, hindi lamang actually sa panitikan ng Kabisayaan, kundi sa panitikang Pilipino. Napakarami ng kanyang isinulat. Ang kahanga-hanga pa sa kanya, siya ay hindi nakatapos ng high school. Okay. So hindi niya natapos ang kanyang high school o yung mataas na paaralan. Sa kabila niyon, okay, napakarami niya o napakahusay pa rin niya sa pagsulat. Sa katunayan, nagsimula siyang magsulat nung siya ay 10 taong gulang pa lamang. Okay? So 10 years old pa lang siya, siya ay nagsusulat na. Okay? At ang una niyang nobela, okay, nobela ha, take note, nobela, hindi po kwento. Hindi po basta kwento, kundi nobela. Ang kanyang unang nobela ay kanyang isinulat nung siya ay 16 years old pa lamang. So, 16 na taong gulang pa lamang siya, siya ay nakagawa na ng nobela. Okay, na pinamagatang Mga Tinik ng Isang Bulaklak. So, ganyan po kahusay si Magdalena G. Jalandoni. So, meron na akong dalawang kasama ngayon. Okay, maraming salamat, Cassandra at Jen Jen. Okay, ang aking mga suki. Okay, so nararapat lang talaga sa inyo yung mga ibinigay kong marka. Okay. <laughs> Okay. Sige, so tayo ay magpatuloy na. So ngayon, babasahin na natin ang kwentong, tawag nito, Mga Habilin ng Isang, o Ang Habilin ng Isang Ina.
Okay. So, maaari niyo akong sabayan sa pagbabasa sa inyong mga bahay-bahay. Mukhang tatlo na tayo. Sino pa yung isa? Sige. Pwedeng pakikomento po ang inyong pangalan sa mga bagong dating pa lamang. Okay, so simulan na natin ang ating kwento. Ipa-full screen ko po siya para mas malinaw. Ayan. Okay. So, papalubog na ang buwan at mag-aalas 11 na ng gabing iyon. Umuungol ang mga aso. Sa isang bubong, o sa isang kubong kinatatanglawan lamang ng lampara, ay nakahiga sa isang payak na higaan ang isang payat at maputlang babae na halos hindi makakilos dahil sa malubhang sakit. Nakaupo sa kanyang tabi ang isang batang lalaking may 10 taong gulang. Sa uluhan ng may sakit ay may maliit na larawan ng Santo Cristo. Matagal niya itong tinitigan at pagkatapos ay hinipo at ilang ulit na hinagkan. Napabuntong hininga siya. Ang ilang namumuong luha sa kanyang mga mata ay dumaloy na para bang may halagang habilin. Nilingon niya ang anak at sinabihan, "Pinakamamahal kong anak at bahagi ng buhay ko. Ito na ang sandaling magkakahiwalay tayo. Ako'y mamamatay na at maiiwan ka rito sa lupa sa pagtahak sa matinik na landas ng buhay. Maiiwan kang walang magulang at kapatid." So dito po sa unang bahagi ng kwento, nakilala agad natin ang mga pangunahing tauhan o yung mga tauhan sa ating kwento. At buti naman tayo ay nadagdagan na. Okay, maraming salamat. Sa palagay ko ay nakatulong ang aking pagmensahe sa inyong gurong tagapayo. Okay, sa inyong advisor na si Ma'am Christine. So dapat pala lagi kong i-message si Ma'am para tayo ay medyo dadami. Okay, so nandito na rin sina Alessandra, Princess at Mary Chris. Okay, muli pakikomento ang inyong buong pangalan bilang attendance sa ating online na klase. Okay, so nakilala natin muli ang dalawang tauhan. Una, yung nanay. So ang nanay ay merong malubhang sakit. Meron siyang malubhang karamdaman at payat na payat na. Habang ang isa pang tauhan ay ang kanyang anak na nasa 10 taong gulang. Okay? At dito sa unang bahagi, tila ba nagpapaalam na ang nanay sa kanyang anak. So tayo ay magpatuloy. <clears throat> Excuse me. Ang Diyos ang ama mong mapagkakatiwalaan, siya ang magsisilbing bantay at magsisilbing ilaw mo. Matagal nang itinuturo ko sa iyo ang magandang asal. Tinuruan kitang huwag mang-api at magnakaw. Isinama kita sa simbahan tuwing linggo at pista. Tinuruan din kitang pagsilbihan siya na may-ari ng buhay mo. Maaasahan ko kayang pahalagahan mo ang magagandang asal na ito habang buhay ka? So dito po makikita natin na ibinigay na ng ina ang kanyang habilin sa kanyang nanay, sa kanyang anak. So ano ba yung habilin ni nanay? So ang nais lang ni nanay ay kapag siya ay wala na, gawin niyang bantay o magsilbing bantay at gabay niya ang Diyos. Sapagkat kapag iyon ang kanyang ginawa, iyon ay magiging daan upang siya ay mabuting tao. So pawang mga magagandang bagay lamang ang kanyang magagawa kapag kung gagawin niyang bantay at kasama ang Diyos. Okay. Tayo ay magpatuloy. Naumid ang dila ng bata at pagkatapos ng ilang sandali nagwikang, "Inay, igagalang ko ang gusto mo. Susundin ko ang mga habilin mo habang ako'y nabubuhay." Lumipas ang ilang sandali ng kanilang pag-uusap at tuluyang pumikit ang mga mata ng kawawang babae. Humalik siya sa noo ng bangkay hanggang sa ito'y binasa ng kanyang mga luha. Nagdadalamhating humikbi ang bata at saka nagsalita. "Inay ko, inay ko." Okay. Lumipas ang ilang araw at naipalibing ang bangkay ng kanyang ina sa tulong ng mga kapitbahay. Si Crispin, ang naiwang bugtong na anak sa lupa, ay namasukan sa isang mayamang amo. Makikita siya tuwing umagang bitbit ang bote ng gatas. Umaalis siya ng bahay tuwing umaga upang bumili ng gatas sa kanyang suki. Sa kanyang pag-uwi, dumaraan muna siya sa simbahan upang magdasal dahil ito ang habilin ng yumao niyang ina. Tinutupad niya ito na parang buhay ang inang nagbabantay sa kanya. Lumipas ang mga buwan. Sinusunod ni Crispin ang lahat ng utos ng kanyang amo, kaya nabihag nito ang kanyang pagmamahal. Walang nangyayaring masama sa kanyang paglalakad tuwing umaga. Maliban na lamang noong isang umagang umuulan nang siya'y nadulas at nadapa, kaya nabasag ang boteng may lamang gatas. Kinabahan si Crispin nang makitang dumaloy sa lupa ang lahat ng laman ng bote at walang naiwan kahit isang patak.
Ito ang kauna-unahan niyang pagkakamali. Alam niyang malupit ang kanyang amo at marahil kapag nalaman nila ang nangyari ay isang malakas na palo ang matatanggap niya. Nanginginig ang buo niyang katawan sa takot, kaya hindi niya napigilan ang pag-iyak. Natatakot siyang umuwi na walang dalang gatas, kaya bumalik siya sa kanyang suki. So tingnan natin ano kaya yung gagawin ni Crispin. Okay, so nakilala na natin ang mga tauhan. So ang nanay at si Crispin na 10 taong gulang. So sa unang bahagi, sinabi na sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang nanay ni Crispin dahil sa malubha nitong sakit. Okay? At pagkalipas ng panahon, siya ay nagtrabaho sa isang mayamang amo. Hanggang sa dumating nga ang isang araw na umuulan, siya ay nadulas at nadapa at nabasag ang boteng kanyang hawak na naglalaman ng gatas. So agad-agad siyang bumalik dun sa kanyang suki ng gatas at tignan natin kung ano ang kanyang gagawin. Mama, ang sabi niya, natapon ang dala kong gatas, bigyan mo pa ako uli. Anak, alam mong 50 sentimos ang halaga ng dala mong gatas kanina. Hindi na kita maaring bigyan pa ng libre. Bibigyan kita kagaya ng natapon, ngunit ipangako mong babayaran mo bukas. Hindi kaagad nakasagot si Crispin. Huminga siya ng malalim na para bang hindi alam ang gagawin. Ngunit saan siya kukuha ng perang pambayad sa gatas? Okay. Sige. So kanina sabi natin, nadapa si Crispin, nabasag yung kanyang dalang bote na naglalaman ng gatas. At dali-dali siyang bumalik dun sa kanyang suki ng gatas. Pumayag naman yung kanyang suki ng gatas na bigyan siya ng gatas, lamang kailangan niya itong bayaran kinabukasan. Ang sabi ni Crispin, paano yan? Wala akong pera. Okay, so tingnan natin kung ano kaya yung magiging reaksyon o ano kaya yung susunod na pangyayari. Ayan. So ito ang katangiang gumugulo sa kanyang isipan ng araw na iyon. Wala siyang mapagkunan ng pera. Nanginginig na ipinagtapat niya sa among nagkautang siya ng 50. Wala siyang nagawa, kaya nalito siya ng gabing iyon. Dahil sa matinding pangangailangan, nakalimutan niya ang habilin ng ina. Dinukot niya ang bulsa ng Amerikana ng kanyang amo na nakasabit sa dingding. Walang ibang nakakita sa kanya. Natagpuan niya ang nakahalong 50 sentimos at iyon lang ang kanyang kinuha. Okay.
So sabi natin nung una, ang habilin ni nanay, siya ay maging mabuting tao. So lagi niyang gawing gabay ang Diyos sa lahat ng kaniyang gagawin. Subalit sa pagkakataong ito, okay, nakalimutan ni Crispin ang bilin ni nanay o ang habilin ni nanay, sapagkat siya ay nagnakaw. Okay, so kinuha niya yung 50 sentimos doon sa Amerikana ng kanyang amo. Okay, so binayaran niya ang utang sa matanda kinaumagahan. So umutang si Crispin ng gatas doon sa kanyang suki dahil nga nabasag niya yung orihinal na kanyang binili. Okay. Katulad ng ibang umaga, dumaan siya sa simbahan sa kanyang pag-uwi. Lumuhod siya at nanalangin. Nang itaas niya ang ulo, nakita niya ang malaking larawan ng Santo Cristo na sa tingin niya'y parang malungkot. Tatayo sana siya upang halikan ang paanan nito, ngunit hindi niya nagawa dahil bigla siyang kinabahan. Okay. So dito, okay, gaya ng nakagawian ni Crispin, dumaan siya sa simbahan dahil ngayon yung turo ng kanyang nanay, lamang sa pagkakataong ito, dala na rin marahil ng kaniyang konsensya at kahihiyan sa sarili, hindi niya nagawang halikan yung paa ng poon. Paa ng poong Santo Cristo. Parang ang tingin niya, parang malungkot yung Santo Cristo dahil sa kanyang ginawa. Okay, so tingnan natin ang kanyang gagawin. Naalala ni Crispin ang habilin ng ina. Kinatakutan niya ang kaunting pagkakamali sa amo. Naalala niyang nagnakaw siya noong nakaraang araw, ngunit hindi siya natatakot sa paggawa ng kasalanang ito sa Diyos na lumikha sa kanya. Nanginginig ang buong katawan ni Crispin sa malaking takot sa Diyos na nagmamay-ari ng kanyang buhay. Hindi niya napigilan ang pagdaloy ng luha sa mga mata. Buong pusong nagsisisi siya. Tinitingnan nito ang larawan at nagsabing, Panginoon, patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko na ang aking pagkakasala. Umuwi siya sa bahay na tinitirhan at walang takot na ipinagtapat sa among lalaki ang nagawa. Siya'y nagwika, Ginoo, ninakaw ko ang 50 sentimos sa bulsa ng Amerikana ninyo habang natutulog kayo kagabi. Naibayad ko na po ang pera sa matandang pinagkautangan ko ng gatas. Handa akong tanggapin ang parusang katumbas ng aking pagkakamali. Sa halip na magalit ang amo ni Crispin, niyakap siya nito at hinalikan, sabay na nagwikang, simula ngayon, pinagkakatiwalaan na kita at kapag malaki ka na, magiging katiwala ka ng mga ari-arian ko.
Nagkatotoo ang pangako ng amo dahil pinag-aral nito si Crispin. Sa paglipas ng panahon, siya'y isa ng ganap na binata, matalino, makajos, at mapagkakatiwalaan ng lahat. Kapalit ang pagtupad sa mga habilin ng kaniyang ina. So yan po ang kwentong Ang Habilin ng Isang Ina. So suriin natin ang kwentong ating binasa o kwentong ating, yeah, ang kwentong ating binasa. Okay, sige. Tingnan natin, may kasama pa ba ako dito? Ayan. So, ilan na tayo? Okay, so nandyan na sina Aljun, Alessandra. Okay, sana ay nandyan pa din kayo. Okay, muli po pakikomento po ang inyong mga pangalan bilang attendance sa ating online na klase. Okay. Sige, so pansinin natin ang nilalaman ng ating kwento. Okay, sabi natin ang habilin ng ina ay siya ay maging mabuting tao, laging gawing gabay ang Diyos sa lahat ng bagay na kanyang gagawin. Okay. Nagawa ba niyang o natupad ba niya ang habiling iyon ng kanyang nanay? Magbigay ng patunay o pangatwiranan ito. Okay, kasi ito, nasagot na natin to. Ang tanging habilin lang ni nanay ay gawin niyang gabay ang Diyos sa lahat ng bagay na kanyang gagawin. So, natupad ba ni Crispin ang habiling iyon ng kanyang nanay? Pangatwiranan o patunayan? Sige, pakikomento po ang inyong mga sagot. Sige, hihintayin ni ma'am ang inyong mga sagot. Okay. Tingnan natin. Wala pa ring sagot. Nagmimerienda na ba kayo? Mamaya na kayo magmerienda. Sabay-sabay na tayo. Mamayang alas 3 ang merienda. O ang siesta. Okay, so sabi ni Alessandra, opo. O sige, so papaano mo nasabi, Alessandro? Patunayan. Ayan, meron tayong sagot mula kay Aljun. Sabi ni Aljun, natupad po kasi kahit na nagkaroon na siya ng kasalanan, itinama niya ito. Mahusay, Aljun, tumpak.
Okay. So tama, natupad ang habilin ni nanay kasi naging gabay niya o ginawa niyang gabay ang Diyos. Minsan man siyang nadapa, okay, pero hindi siya nagpakalunod, siya ay agad na umahon sa pamamagitan ng pagtatama ng minsan niyang pagkakamali. So paano niya ba ito itinama? Kanyang pinagtapat ang kanyang nagawang pagkakamali sa kanyang amo. Okay, at hindi naman siya nagkamali sa kanyang ginawa dahil taliwas sa kanyang inaasahan, sa halip na magalit ang kanyang amo, ito ay natuwa pa sa kanya at siya ay pinagkatiwalaan. At sa bandang huli, siya pa ay pinag-aral nito kung kaya siya ay nagkaroon ng maayos na pamumuhay. Okay? So mahusay, Aljun. Sige, so tayo ay magpatuloy. Kung inyo ring napansin, may ilang salitang nakasulat ng pahilig. Okay? So, iyan ay ilan sa mga salitang medyo may kalaliman. Okay, sa akdang ito. Kagaya na lamang ng papalubog na ang buwan. Okay? So, kapag sinabi nating papalubog na ang buwan, ang ibig sabihin yan, maghahating gabi na. Nandirito rin kung inyong mapapansin, matinik na landas ng buhay. So, ang matinik na landas ng buhay, pwede nating iugnay sa mga kapahamakan na maaari nating makaharap, okay, sa ating araw-araw na pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Okay, gayon din, nandirito ang naumid ang dila. Kapag sinabing naumid ang dila o naumid ang dila ng bata, ibig sabihin siya ay natigilan. Okay, so hindi nakapagsalita ng ilang sandali. Okay, so yun pong ibig sabihin ng naumid ang dila. Ito naman, nandirito rin ang bugtong na anak. Kapag sinabi naman nating bugtong na anak, kung papansinin natin yung pagkakagamit dito, ang ibig sabihin ng bugtong na anak ay solong anak o nag-iisang anak. Okay, meron pa bang pasulat ng pahilig? Wala na. So yun po ang ilan sa mga may kalalimang salita na ginamit sa akdang ito. So kalimitan gumagamit ng malalalim na salita sa mga akda, kinakailangan lamang natin itong bigyan ng sarili nating interpretasyon. Okay? So ang pagkuha ng malalim na kahulugan ng isang salita o pahayag ay tinatawag nating pagbibigay interpretasyon. Yan ay ating nasagot na. Okay. So, kaugnay din ito sa ating nabasang kwento, nagkaroon tayo ng iba't ibang emosyon.
Okay. Pag sinabi nating emosyon, ito ay ang ating reaksyon, okay, sa isang pangyayari. So, depende dun sa pangyayari at depende rin sa atin kung papaano tayo magre-react, ika nga nila. So, laging nasa gitna yung pangyayari, hawak-hawak pa rin natin kung ano yung magiging sagot natin o tugon natin dito. Okay, so maaari tayong magulat, pwede tayong matuwa, mainis, maiyak. So tayo lagi ang responsable dun sa pakiramdam o dun sa damdamin na ating ibibigay, hatid ng isang pangyayari. Iba't ibang tao, meron ding iba't ibang emosyon o paraan ng pagpapahayag ng emosyon o damdamin. Meron nga tayong tatlong paraan. Tatlong paraan ng pagpapahayag ng damdamin. Gumagamit tayo ng ilang mga salita o pangungusap. Una na dyan, mga pangungusap na padamdam. Okay? Ang tandang padamdam ginagamit natin kapag nagpapahayag tayo ng matitinding emosyon o damdamin. Halimbawa dito, naku, nandiyan na ang mabangis na tigre. Okay? So dito, ang pinapakita nito o pinapahayag nitong damdamin ay pagkatakot. Okay? Sino ba naman ang hindi matatakot sa tigre? Di ba? So gumamit ng tandang padamdam o exclamation point. Okay. Gayon din, meron tayong tinatawag na maikling sambitla. Ito po ang ilan sa mga halimbawa ng maikling sambitla. So ang maikling sambitla ay binubuo ng iisahin o dadalawahing pantig. Okay, katulad nito, dalawang pantig, dalawang pantig, dalawang pantig. Okay, ito ay maituturing ding mga pangungusap. Ma'am, isang salita lang yan, bakit yan maituturing na pangungusap? So ito ay mga pangungusap na walang paksa. Maituring na pangungusap sapagkat meron pa rin itong mensaheng ipinaaabot sa atin. Halimbawa, saklolo. Okay? Pag sinabi mong saklolo, okay? So alam na agad ng mga tao sa paligid mo na nangangailangan ka ng tulong. Okay? So siya ay kinukonsiderang isang pangungusap. Gayon din kapag ikaw ay sumigaw ng sunog, di ba? Otomatiko maglalapitan yung mga kapitbahay mo, di ba? <laughs> Aalamin saan yung sunog dahil syempre kailangan apulahin ang sunog. Gayon din, aray, okay? So pag sinabing aray o kapag ikaw ay umaray, alam namin o alam na natin na ikaw ay nasaktan. Okay? Pag nagsabi ka naman ng yehey, okay, batid namin na ikaw ay may labis na kasiyahang nararamdaman. So ito ay ilan lamang sa mga maikling sambitla na kalimitan nating ginagamit sa araw-araw. Kabilang din dyan halimbawa yung wow, okay? Nagpapahayag naman ng paghanga.
Okay. So, yan po ay ilan lamang sa mga maiikling sambitla o maituturing din nating mga pangungusap na walang paksa. Susunod, pangatlo, mga pangungusap na nagpapahayag ng tiyak na damdamin o emosyon. So, ito mas madali. Okay. Kasi diretsahan, malalaman mo na kung ano yung kanyang nararamdaman. Dahil binabanggit na mismo sa pangungusap katulad nito, nagagalak akong marami ang dumalo sa online na klase. So sabi dito, nagagalak. So ang damdaming pinahihiwatig nito, pinahahayag nito ay pagkagalak. Okay. O pwede rin halimbawa, naiinis ako sa mataas na bilihin ng mga gulay. Okay. So nabanggit na mismo doon. So ang damdaming ipinahahayag, tiyak na damdamin o emosyon doon ay pagkainis. Okay. So yun po yung tatlong mga salitang nagpapahayag ng damdamin o emosyon. Okay. At ito rin po ay nasa inyong module, module bilang 3. Okay. Susunod. Meron din tayong tinatawag na mga di pamilyar na salita. Kapag sinabi naman nating mga di pamilyar na salita, ito yung mga salita na hindi natin kalimitang ginagamit. Kung maaari rin na hindi pa natin ito naririnig. Okay. So, tignan natin ang ilan sa mga ito. So, nandyan ang anluwage. So, kapag sinabi natin anluwage, ito ay tumutukoy sa karpintero. So, sila yung mga gumagawa ng mga bahay natin pag sira o bumubuo ng bahay. Mga nagpupukpok, naglalagare, yan, nagtatapal ng butas sa bubong. Okay, so, lahat ng mga ginagawa sa bahay o building o mga gusali, okay, mga karpintero ang gumagawa niyon. Tawag sa kanila ay anluwage. Susunod, balintataw. Diba? So, narinig niyo na ba yung salita na yan? Kapag sinabi naman natin balintataw, yan ay tumutukoy sa imahinasyon. Diba? Hindi mo alam, yun pala yun, no? Imahinasyon, balintataw. Okay. Susunod, ayan. Hatinig. O, may katunog yan. Okay. So, hindi yan patinig, hindi yan katinig, kundi hatinig. Okay. Yan pala ang tawag din sa telepono. Okay. Isa pa. Ito ay ginagamit na natin. Kwaderno. Pag sinabi natin kwaderno, ito ay notebook. Diba? So, meron nga tayong kwaderno sa Filipino, diba? Kulay luntian o kulay berde. So, pag sinabing kwaderno, yan ay notebook.
Okay. At ito pa. So, ito. So, ito naman daw yung mga guhit sa ating palad. Ayan. Yan naman daw ay tinatawag na badhi. Diba sabi nga nila, sabi ng mga manghuhula, dyan daw sa mga linya na yan, malalaman daw natin, di umano yung mga kapalaran natin, kung tayo daw ba ay yayaman, kung ilan yung magiging anak natin, di ba? Kung magiging maganda yung buhay natin. Ang tawag pala dyan sa mga linya na yan ay badhi. Okay, badhi. At, ayan, teka lang. Okay. So, meron pa tayong halagap. Okay. Ang halagap naman, ito naman yung mga sebo kapag tayo ay nagpapakulo. Maari ng karne o ng buto. Ayan. Yun yung mga lumulutang dyan sa ibabaw. So, kalimitan, mas marami yan kapag baka yung pinapakulo eh. Okay, na napakahirap hugasan. Kapag hugasan na ng mga kaldero, ng mga kaserola, kapag nagpakulo ka ng baka, ang hirap-hirap tanggalin. Diba? So, ayan yung mga yan, mga sebo, tawag dyan ay halagap. Okay. At ang panghuli, ito naman, okay, ito ay katoto. So, pag sinabi natin katoto, ito naman ay tumutukoy sa mga kaibigan.